Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time.
Yo, what's up mga idol? Ngayong gabi ay nandito tayo ngayon sa Sampaloc, Manila upang makita yung pinagmamalaki ng GV Florida na bagong labas na Scania Sleeper Bus. So ayun guys, swerte natin na naabutan natin ngayon. Ito guys yung bagong labas na sleeper bus ng Florida. Ito ang Scania. So naabutan natin. So ayun, nakilala ko rin dito yung mga vlogger din. Kasama natin si Nick Bus TV at saka yung dalawa din, bali apat din nakilala natin dito guys. So ngayon kasi ang unang biyahe ng GV Florida yung sleeper bus. Ayun guys, kung makita nyo, ayan. So mamaya papasukin natin yan. Sana payagan tayo mga idol para makita natin ang loob kung gaano kaganda yung bagong labas ng GV Florida na sleeper bus mga idol. So pinakaunang sleeper bus ng Scania ng GV Florida mga idol. So ayun. So from ano pala, galing ako ng Guadalupe mga idol at pumunta ako dito sa terminal ng GV Florida. So from Guadalupe, nagsakay ako ng MRT mga idol. Tapos bumaba ako ng Araneta Cubao, tapos lipat ako sa LRT Line 2. Tapos sumakay naman ako ng LRT Line 2 papunta ng Legarda. So pagbaba ko ng Legarda, doon sa may Jollibee, mag-tricycle naman ako, mga siguro mga 5 minutes, Florida na. So sa mga hindi nakakaalam guys ng terminal ng GV Florida, so makikita nyo mga idol, medyo maraming tao ngayon. Ayan, oh. So ang oras natin ngayon ay alas 8 na ng gabi guys. So ayun, sa mga gustong maka-experience ng sleeper bus ng GV Florida, na pwede kayo sumakay dito. So ang biyahe nito guys, Sampaloc to Tuguegarao. So yun ang pagkakaalam ko. So mamaya alamin natin ang mas okay na detalye. So papasukin natin yan mamaya guys. Siyempre sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po kayo kay Greg TV at pindutin po ang bell button para may updated kayo sa aking bagong mga video mga idol. Ayun mga kasama natin.
Okay, kaway! Eh, yan guys, sa mga bus enthusiast natin mga kaibigan. So meron din dalawa doon, medyo mahiyain guys, ayun oh. So yun, ito pala bus, Nick Bus TV, pa-subscribe guys sa YouTube.
Mr. A,
Mr. A. Facebook.
Dan Esplana ng Raymond.
Ay, Dan Esplana.
Dan Esplana.
So ayun guys, pa-follow sila at pa-subscribe din si Nick.
Raymond siya. Dating taga Super Nights.
<laughs>
<laughs> May nagkwento pa, may nagkwento pa sa akin pala.
Yes sir. So ayun guys, tune in lang at mamaya papasukin natin yung loob guys. So lapit na natin muna para makita natin yung labas. So ito. So makikita nyo naman bagong bago talaga oh. Oh. Ito yung pinakamalupit na sleeper mga idol. So ayan, so di ba kami pinapapasok kasi baka daw mapagalitan sila. So tingnan natin. Ito yung rota niya mga idol. Santa Ana, Cagayan, Sampaloc. Ayan. At maya-maya nga mga idol ay inayos na ang parking ng GV Florida na sleeper bus dahil nga ito ay babiyahe na papunta ng Tuguegarao City. Ang pamasahe nga pala dito mga idol ay 1,800 from Sampaloc, Manila to Tuguegarao City. So marami-rami na nga mga pasahero na sasakay ngayon. Kasama na dyan si Renz, andito ang sakay. So ayun mga idol, sumakay na si Idol Renz nang dito ang sakayan. So mag-bus ride siya ngayon. So aabangan natin yung ano niya, upload niya tungkol sa mga aksyong ano, road trip.
Nagbibideo ka?
Oh, naka-record yan.
So guys, abangan nyo si Greg TV pupunta ng Tuguegarao ah. Sakay ng Scania, sleeper bus. Abangan nyo yan. Abangan ko talaga yan. Sasama ako kay Greg.
So ayun mga idol, sana mangyari yon. So kailangan natin ng ano. So hindi pa kasi ako nakakapag-bus vlog eh. So ayun, Nick Bus TV, pa-subscribe mga idol. Ayun siya. Pa-subscribe.
Yan yung maiden voyage niya guys. Abangan nyo. Maswerte tayo, nakita natin. Tsaka nandito din yung may-ari ng GV Florida.
First time ko makapunta sa mga ganito eh. At ito na nga mga idol, paalis na nga ang GV Florida, ang sleeper, dahil ito nga ang unang biyahe nila galing Sampaloc, Manila, papunta ng Tuguegarao City.